Okay mga bro, magandang araw. Welcome back na naman ulit at meron na naman tayong gagawing isang mini fan dito mga bro. Yan, bali ang mini fan nito mga bro ay kwan daw, nagcha-charge naman pero ayaw daw umikot. Ayan. Bali ang mini fan na ito mga bro ay Firefly. Ayan. Bali ang input voltage niya ay 5 volt DC, battery type lithium ion, battery voltage 3.7. Ayan. Battery capacity 1800 mAh. Ayan o. So ayan, susubukan na natin i-charge mga bro kung talagang ayaw umikot. Nagcha-charge pero ayaw umikot. Subukan natin tong pinasamang cord na ito. Okay. Yan. Subukan natin i-saksak sa kuryente. Ay, baliktad. Yan. Tingnan natin yung outlet natin. Saksak natin. Tapos, yan, isaksak din natin ito sa pinaka kanya, charging niya. Yan. Tapos tingnan natin dun sa harap kung nagcha-charge. Bali ito yung charging indicator niya, oh. Ayan. So hindi siya umiilaw yung charging indicator niya o charging light. So subukan natin palitan ito, baka may problema itong pinaka-cord na ito. Kasi ito mga bro, okay itong charger natin. Tapos yung pinaka-cord niya. Ayan, palitan natin. Lagay natin itong sa atin. Yan. So, salpak natin ulit. Tignan natin kung may indicator. So bali nagkaroon na siya ng indicator mga bro. Ayun, oh, naka-green na siya, oh. Ayan. Subukan natin pindutin yung sign ng fan niya kung iikot. Ayun, umiikot, oh. Ayun, ang problema humihinto. Ayun, oh. Oh, humihinto. Ayaw magtuloy. Oh. Ayan. Subukan natin ulit. Ayaw talaga, oh. So nagcha-charge naman siya. Ayan, so subukan natin buksan mga bro. Tingnan natin kung anong problema sa loob. Ayan. Buksan natin sa pamamagitan ng screw. Ayan.
Okay, bali nabuksan na natin mga bro, yan. So check natin yung kanyang battery kung mayroon pa siyang laman o may charge pa siya. So yun natin yung tester natin. Set natin sa DC. Tingnan natin kung may laman yung kanyang battery. So, tingnan natin yung terminal ng battery. Bali ito. Okay, check natin. Bali ko na lang mga bro, 1.9 na lang yung natitirang laman ng kanyang battery. So lubat na siya. So subukan natin i-charge ngayon kung nakakarga ng charger yung battery niya. Yan. Subukan natin kung nakakarga yung battery niya o nakakarating dito yung voltahe ng charger natin. So 1.9 pa rin mga bro. So check natin dito yung voltahe ng charger natin. So ayun, 5 volt. 5 volt. So ito yung pinaka-regulator niya mga bro. Pagdating dito, may regulator na siya papunta dun sa pag-charge ng battery dito. So 1.9 din mga bro. Pagka dumaan dito sa may regulator na ito, medyo i-focus natin ng konti. Yan. So ito yung ground natin. So bali ito yung ground natin mga bro. Ito yung positive. Ito yung charger natin, 5 volt. So 1.9. Ito yung regulator natin. Bali yung pinaka-regulator niya mga bro ay kung ito, yung tiga-apat na paa niya kabilaan. Puro nakakon lahat, magkakakonekta lahat yung kabi-kabilaan. Yan. Pagdating dito, ayan, 1.9 na lang. So bali yan mga bro yung ano.
Yan. Yan yung kanyang pinaka-IC na regulator. So dito sa kabila magkakakonekta, tapos dito sa kabila ay magkakakonekta rin. Yan. So dito mga bro ay buo na 5 volt yung binubuga ng charger natin. Tapos pagdating dito, so bali pagdating dito mga bro sa pinaka-output ng regulator na ito, ito 1.9 na lang. Tapos dumaan siya ng fuse. Pakita natin yung fuse. Yun yung pinaka-fuse natin mga bro. Ayan o. Ayan. Tapos pagdating dito sa may positive ng battery, 1.9 na lang. Dapat 5 volt yung pumapasok dito sa regulator na ito. Okay, so ang mangyayari dito, dahil kung naman ito, magka-connected lahat yung mga apat na pin dito, tapos sa kabila connected din ito. Subukan natin jumperan. I-jumperan natin. Itanggalin muna natin to. Yan, jajumperin, i-kuha na lang natin siya. So bali, jajumperan na lang natin mga bro. I-bypass na lang natin itong pinaka-regulator na ito. Susubukan natin i-bypass para mag-charge yung battery ng electric fan natin. Okay, so kuha lang tayo ng kuha mga bro, wire. Hibla ng wire. Okay, bali ito na mga bro yung pang-jumper natin. So jumper na natin. So kalsuhan natin para makita. Yan, jumperan natin mga bro. Sa pinaka-output ng regulator na ito. Yan. Tapos dun sa input ng regulator na yun na IC galing sa charger. Ayan. Okay, so bali na jumperan na natin. Parang ang nangyari dyan mga bro ay binabypass na lang natin yung pinaka-regulator. Ito sa galing dito sa pinaka-output ng charger papunta ron sa battery. Okay, subukan natin i-test ngayon dahil nakasaksak yung charger natin. I-test natin ngayon kung nag-charge na yung kanyang battery. Kanina 1.9 kanina. So tingnan natin kung nadagdagan yung charge ng battery.
I-check natin mga bro kung nag-charge na yung battery natin. So bali meron na siyang 3 volt mga bro, nag-charge na yung battery niya. Ayan o. Ayan. So dati kanina 1.9 lang. So bali ang naging problema pala nito mga bro, itong pinaka-regulator na ito, mahina na yung binubuga niyang 5 volt papunta dito sa positive ng battery. Kaya hindi na nagkakarga. Okay, susubukan natin i-on ngayon dun sa harapan ng electric fan natin. Tanggalin natin to. Subukan natin i-on ngayon. Ayan, nagcha-charge siya oh. Okay, ipindot natin. Ayos. Yan yung pinaka number 1 niya mga bro. Tapos yung pangalawang pindot, number 2. Ayan yung number 2 niya. Tapos tignan natin kung mayroon pa siyang pangatlong pindot, kung lalakas pa yung ikot niya. Ayun. Ayos na. Oh. Ayos na, mahangin na siya. Oh. Susubukan natin patayin. Ayun. Switch natin ulit. Okay. Ayos. Okay, so ganun lang mga bro. Yan, mag-repair ng ganitong mini fan. Ayan oh. So ang naging problema niya ay kuwan lang, hindi lang nagcha-charge yung kanyang battery. Gawa nung sira na yung pinaka regulator IC niya papunta dun sa positive ng battery. Okay, so paano mga bro, hanggang dito na naman muli at sana ay nagkaroon na naman kayo ng konting kaalaman sa video ito. At kita-kita na naman tayo mga bro sa susunod na mga video ni Larry Tech. Okay.